Uy, sabi mo ano, magkakape tayo. Ba't naman nasa Skyway tayo? Sabi mo magkakape lang tayo.
Magkakape nga tayo mamaya.
Papuntang Skyway.
May pupuntahan lang tayo, sumama ka lang. For sure, matutuwa ka dito.
Ang lapit-lapit lang ng ano eh, ng Timog eh.
Matutuwa ka dito, promise.
Matutuwa ako kung kape yan, oo. Pero ba't tayo pupunta ng Skyway? Pumasok ka Skyway, oh.
Magkakape tayo mamaya. Ito naman, tinutoyo ka na naman agad eh.
Huwag mong sabihin pupunta na naman tayo sa ibang lugar nang lilipad tayo. Wala talaga akong dala dito. Walang gamit dyan, oh.
Hindi tayo lilipad! Hindi tayo lilipad. Maniwala ka sa akin. Hindi to prank ngayon.
Ang hirap nga maniwala sa'yo eh.
<laughs>
Nahirapan na nga maniwala sa'yo kahit yung mga kulto eh. Ang bihira ka.
Maniwala ka lang! This time, maniwala ka lang. Minsan matuto tayong maniwala. Hindi lahat ng pagkakataon eh, wala tayong tiwala sa tao. Kailangan natin magtiwala.
Sisir muna na naman niya ako. Eh, ikaw nga eh, prankster ka nga.
Hindi, ano ka ba? Pag sinabi ko maniwala ka, maniwala ka. Sabi ko nga, hindi palaging sa lahat ng pagkakataon, hindi ka maniniwala. Minsan, may pagkakataon na kailangan mo magtiwala para malaman mo kung ano yung dapat para sa'yo. Kung saan ka sasaya, ganun. Eto, magiging masaya ka dito, promise.
Siguraduhin mo lang talaga, idol. Siguraduhin mo.
Magiging masaya ka, promise. So, paano? Ready na? Let's go!
Nga, Skyway talaga. Ayan na. Hindi talaga to ano, biro. Ayan oh.
Ano ka ba?
Pag ito talaga kasama niyo, Diyos ko ka.
Ala, ETC. No.
Hoy! Airport na naman eh!
Oo nga, airport nga.
Terminal 2! Ano to?
Mag-ano ka lang dyan. Sit back and relax.
Sit back and relax! Ano yan? Wala akong kagamit, huy!
Ano ka ba? Ito na, oo. Dito lang tayo.
Car park 1, car park 2.
Oh, dito lang tayo sa car park.
Uy, idol, wala akong gamit.
Lagi ka naman walang gamit eh.
Saan mo na naman ako dadalhin? Sabi mo magkakape.
Dito tayo sa airport magkakape.
Naku.
Oh, dito lang tayo.
May makikita na, may nakikita na akong lumilipad na eroplano dun, oo.
<laughs> Kinakabahan ka na ba?
Ano ba yan? Oo, matutuwa sana ako kung nakapag-ready ako. Wala talaga akong gamit.
Saan mo ba gusto pumunta?
Ako, gusto ko saan pumunta?
Oo.
Siyempre gusto ko bumalik sa Japan.
Japan?
Oo, Japan.
Kapal naman ang mukha mo.
Eh kasi di natin na-enjoy yung Japan nun eh.
Ano ba yan? Manager ka, ikaw ay maraming kita, tapos ako talent.
Uy, wag ka maingay. <laughs> Mamaya may maniwala sa'yo.
Hoy, lahat ng kita ng talent nasa manager, 70%.
Oh, hindi po. 50% lang po. 50% sa kanya po napupunta talaga yun. Saan nga tayo pupunta?
Dito tayo sa airport.
Alam ko, airport yan, oh. Ayan na, oh.
Oh, dito lang tayo sa airport. Basta mamaya matutuwa ka. Matutuwa ka dito, promise.
Matutuwa ako niyan pag Japan talaga. Kaso wala talaga akong gamit, di ko pa rin mai-enjoy. Unless bibilan mo ako.
Basta, sit back and relax. Huy, andyan na daw. Huy, andyan na daw.
Sino? Sino ba nandito na?
Tara, sama mo ko, labas tayo.
Ah, so hindi tayo talaga aalis?
Hindi tayo aalis. Kala mo naman eh, sabik na sabik ka naman sa pag-alis.
<laughs> Nag-expect ako eh. So walang prank na mangyayari pala.
<laughs> Ah, nag-e-expect ka naman pala, girl.
Oo, kasi dinadala mo kami sa ano, airport, tas aalis tayo.
Wala tayo aalis for today's video. Meron lang tayong sasalubungin na napaka prestihiyosong tao.
Talaga ba? Sino?
Napaka mabuting tao. At ang huli, hindi ko alam kung tao. <laughs>
<laughs> Parang alam ko na kung sino to. Parang alam ko na kung sino to.
O mano, tara, samahan mo na ako. Let's go!
Ano ba yan?
So habang naghihintay tayo, nagpagawa kasi ako nito. Tingnan mo.
Ay, parang alam ko na yan.
Shenen! Oh! Apaka-angas!
Pogi!
<laughs> Apaka-pogi! Oh! Boy, parang di pantay, boy, ah. <laughs>
<laughs> Kaya nga eh.
Boy, ang pinaglalaban mo dyan, boy? Ano yung laban mo, boy? Ang pinaglalaban mo? So, ngayon kasi, parating na si Pakboi. Nandito na daw sila sa Manila. So, plinano natin na salubungin siya dito sa airport para naman ma-feel niya na proud tayo as kaibigan sa kanya. Ayan na sila.
Parang ngayon sila, Gagi.
Nasaan? Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan na, ayan na, nakita mo?
Kasama si Ana. Nakikita ko na si Pakboi.
Hindi niya alam na pupunta tayo dito.
Oo, hindi alam, Gagi.
Hindi niya alam.
Asan na siya? Ayun na si Pakboi.
Ayan oh.
Ayun na, Gagi.
Nakabalensyano! Apaka-pogi! Apaka-angas! Nakabalensyano.
Ayan, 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 ayan.
Gugulatin natin siya.
Gulatin, gulatin mo.
Baka nakikita tayo.
Hindi, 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 hindi.
Tingnan mo ah, gugulatin natin to.
Gi, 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 gi. Gi, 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 gi.
Gugulatin natin.
Ayun na, ayun na.
Ito na.
Ayun na, dali na. Dali na, dali na.
Hi!
Ay, na! Pakboy! Pakboy, happy 1 million!
Uy!
Happy 1M boy!
Abay, abay, oh.
Ala!
Hey!
Ang pogi mo!
Bakit nandito kayo?
Ha?
Bakit nandito kayo?
Tinatanong mo kung ba't nandito kami?
Boy, oh, tingnan mo naman, oh!
Boy! Oh.
Apaka-pogi mo dito, boy, oh!
Happy 1M boy, welcome back.
Oh!
Ala!
Welcome back, boy!
Hello! Hello, iyak na si Pakboy!
<laughs>
Hello, umiiyak! Hello! Hello! Hello, umiiyak!
Ah!
Hello talaga, girl!
Gar!
Gar, ang gupit mo, Gar.
Gar, ba't nagulat ako, Gar? Akala ko hold upin ako.
Gulat ka, Gar!
Akala ko kikidnapin ako eh.
Gulat ka? May ano, may
Gulat ka, Gar!
Tingnan mo. Gulat ka ba?
Gulat ka?
Oo.
Gulat ka, Gar!
Ha?
Uy, gagi.
Ha?
Namiss ko kayo ha.
Gulat ka, Gar!
Namiss ko kayo.
Ano ka ba?
Welcome back, Gar!
Ang dami namin na balitaan sa'yo, ah.
Dami surpresa, Gar, ha?
Nagulat, ano nabalitaan?
Oo, grabe ka na sa mga sorpresa, Gar.
Hindi, ano talaga, sobrang saya ng Boracay namin.
Grabe, kinakabahan din.
Uy, umiiyak.
Nabigla siya, umiiyak si Pakboi.
Sinisipon.
Iyak ano kasi, alam mo yun, yung nagastosan ako ng mga 3,000.
3,000 na gastos sa'yo doon.
Saya ka, boy.
Saya boy, hindi nga ako nakapang...
Boy, ulitin, boy. Ano mo, boy, para sa'yo. Tingnan mo.
Saya mo, boy. Grabe, boy.
Pinagawa yan ni Idol sa'yo.
Pinagawa ko pa yan, boy.
Grabe naman yung effort ni Idol Moto.
Oo, tignan nga natin kung magkamukha talaga yung ano mo, yung mukha mo rito.
Grabe naman.
Dali, o, paano yan?
Pantayin dun eh. Hindi pantay.
Hindi nga pantay, ganun kasi.
Eh, ano ba?
Ganun.
Nakaangat, boy. Nakaangat.
Kulang pa yan, nakaganon.
Nakaganon.
Yan, yan, ganyan.
Napakaangat! Mukhang busok, mukhang gutom.
Ay!
Gutom na nga!
Sakto, gutom na ako.
Ay!
Ah, gutom ka na.
Ay, alam yan na!
Welcome back! Back, boy!
Ay,
O, magpapakain ka.
siyempre.
Ha? Be, sabi sa akin ni Pakboi, oh.
<laughs>
Tara, kain tayo!
Tara, kain tayo. Tara, guys, kain tayo.
Sagot na, dahil magwa 1 million si Boss Babe, sagot na daw niya yung pagkain niya.
Pagkain, o, sagot mo pala pagkain eh.
Sabi niya kanina, sagot niya eh.
Ah, sagot mo.
Uy, boy!
Oh,
Sabi mo, sagot mo to kanina, di ba? Sa airport. Sabi mo, gutom ka na.
Kaya nga, ayan o, ayan o.
Yay!
sabi ko pag nag 1 million ka.
Sabi mo, di ba? Gar, 1 million ka na eh.
Uy, ano ba?
Hindi mo naman ako nilibre sa
1,000 na lang eh.
Ilan, magkano, magkano?
Boracay eh.
Magkano pa kulang?
1,100 na lang. Dali na, boy.
Oh, 1,100 pala pang 1 million yun.
Ayun o, tingnan mo.
Save kita, boy.
Oh.
Save kita, boy.
Ano yan?
Eto na, <laughs> boy.
Nakakalibre pa eh. Nakakalibre pa kami.
Maglalaro lang tayo, boy.
Tingin kami niyan. Ano ba yan? Ano ba yan?
Ano ang laro yan, boy?
Eh di mines. Marami na to na-save, boy.
Ay. Ay.
Oh. Tatlong pindot. Sagot ko ang sagot mo.
Oh,
Oh.
Tatlong pindot.
Oh.
wala ka nang kahirap-hirap doon.
Hindi ka na magpapakahirap, boy.
Sige nga. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Apat lang iwasan. Apat lang.
Oh, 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 oh.
Oh, game, game.
Tatlong pindot. Sagot mo. Sagot ko. Ah, dalawa na lang.
Bakit? Uy, gusto ko pizza, boy.
Chicken, boy, chicken.
Boy, pizza.
Isa na lang, boy.
<laughs> Teka lang.
Pizza. Sige na,
Pizza.
Teka lang, teka lang, ito na.
dali mo.
Sabi mo muna, boy.
Chicken, chicken, chicken. Chicken.
Orderin mo lahat pag tumama to.
Pag napindot ko to, tapos ganun pa rin.
Ah. Ah, orderin mo.
O, orderin mo na lahat.
Pilaki ka.
Ah!
Pilaki ka talaga.
Feel lucky ka talaga, Bi.
Pilaki.
I feel lucky. I feel lucky.
Parang lugi ko ah.
Binigta.
Isa pa.
Lugi na naman ako. Isa pa, boy!
Isa pa, boy. Isa pa, isa pa.
Isa pa!
Isa pa?
Isa pa, boy! Isa pa!
Isa pa.
Ah! Wala talaga.
Oh.
Be, cash out mo muna. Isa pa, isa pa.
Cash out, cash out, cash out, cash out.
Ikaw na.